Hello mga birds! Ititesting natin ang ating bagong coin sorter na ginawa dahil may nag-order sa atin mga birds. So yeah, ito na ang ating new improved coin sorter. Ayan, so testing natin yung mga coins natin. Lagay lang dito sa kanyang lagayan. Okay, so okay na yan. Then, paandarin natin. Ayan. So, ayan. Okay, so na-sort yan ha. Check natin. Ito ay puro mga new 1 peso. New 1 peso. So, okay, 100% okay siya. Tabi na. Ito naman ay puro old na 1 peso. Tingin tayo ng mga 5 o ano. Wala tayong nakikita. Puro old mga boards. Yan, so 100% din yung kanyang segregation. And then ito naman ay puro 5. Okay, so puro 5 din na bago. And then ito ay mix ito mga words. Mix yan ng 5 na old and then yung 10 na old at saka new. So wala tayong magagawa dito mga birds dahil pare-pareho yung kanyang laki. Kaya hindi natin siya masort. Kaya kailangan natin ito manual sorting. Okay?
So, manual sorting na dito ang gagawin natin. So, yun lang mga birds. Kapag gusto nyo ng ganitong machine, available na po sa Shopee. Check lang po sa description. Maraming salamat sa panonood.